Hello, hello, mga langga-langga ni Manang. Good morning, good morning. So, karon manawag akong friend. Mga to daw mi og. Asa ta mga to day? Asa ta mga to?
Iyawa.
Sige ra ay sexy bitaw. <laughs> Manglaya sa mi, guys. <clears throat> We're going to the beach. Aray ko. So, sa pagkakaroon, brown out. So, natarantar akong amega. Natarantar akong amega, guys. Hi guys. Nanami sa gawas naghulat sa sakyanan. Nagpalit pa nag-vape, guys. Ngano inyong tubig diri lahi man ang tubig sa amo dito pagbuntag kay pugnaw <laughs> kayo day. Mo ba namingon ko sa imo nag-init pa ko. Mag-init ko kay bugnaw kay tubig. Diri kay makaya ra nako og kaligo nga walay ininit.
Kaya ang S24 nimo.
Hi guys! Kekepoy.
Kekepoy.
Wala lang po na lami pagers kay dugay. Dugay.
Uy, wala, uy.
Di,
Wala man mi nag-vigil gabi eh.
Wami nang
Hi guys. Welcome to my vlog. Hi Berta. Huy, say hi kang Berta day. Uy. Kumana ka na guys.
Kurat diri ko na si Madam diri. Nabilin.
Siya bantay din guys.
Bantay din. May mo man nila favorite nga lugar.
Yes. Gola nito. Ano niya ko? Gusto na siya. Oh, bahaw.
Bugnaw. Murag sige mapugos na lagkaon kay
Ako pa din ang pinagsupan ng Sa una, ginay mo ko tala ako na siya na tubig. Para lang bawa ang aso.
La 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 la.
Ah, si Marina.
Nagkanto Coke. Na. Dili na ko makainom og Coke.
Ako, dili na po ko mag soft drinks.
Mao.
Pag sa Butuan, di man kumupalit niya. Kana lang na yung mga imbitasyon, kana makainom.
Kalain kayo, no? Katong dito sa vigil kay puros na sugar ang
O sugar.
Pulo na kay sugar ang isbutan dito.
Okay, magkape ka. Alas mag-steak.
Steak man yung ako ah.
Wala gyud kuan. Guys. Midiri, guys. Ring, ipadol na tong baso diri, ring. Ako na kang giandaman og rice. Nagbring ha, nagkuan si Lani og kuan. Leche, mga leche.
Mga leche.
Dito leche kay kasi pagbalik nato di sa kakaon kay
Ano harap na?
Uy, tulo naman kabuk ang nakuan dito sa hugasan. Tulo na, balik last ato isa gabi eh.
Duha na dayon.
Oh, duha na din ang na
Dagan ni mo.
Mga Walo.
Kuan, walo. Oh, walo ra.
Walo ka.
Walo na gyud pag wala himo og walo.
Okay, pagbalik nimo.
Ingon gani, Ingon gani ko sa iya nga magdala ta kay pagbalik na to basig di na ta kakaon.
Layo na to. Mao
Kana halang na day kani dili.
No.
Ayo na kay halang na kanira oh, dili.
Ganan mo halang.
Ay, ilan na duha, wa ko nagkuan kay abi na kog dili ka ganan og halang. So guys, napalit ra mi og mga ready made para kay late naman.
Sige na guys, mga na ta guys.
<laughs> Hi guys, just done. Kuha og kuan hasang sa isda. Samad ra ba gid ang kamot. Akong tud ani di samad now. Ew, kasakit. So, preparing for the dinner. Let's go outside. Yeah. Here. Ooh. Gikan nagkuan na pod og kawayan. Last na mo kani ang giputlan ug ang star apple. Karon na pod ang mga kawayan.